Alright, so magandang umaga mga ka-wonders. Nandito tayo ngayon sa El Nido, Palawan. Ito yung mismong bayan ng El Nido mga ka-wonders. Ayan, nakita nyo medyo madilim doon banda kasi nga may bagyo. So ngayon na uh, wala kaming biyahe mga ka-wonders. Kasi nga masama yung panahon, maulan mga ka-wonders. Ito yung mismong bayan ng El Nido. Ayan. So meron siyang mahabang buhangin na parang letter C. So ngayon dahil maaga, ito yung mga bangka, nakaparking lahat sa laot. So yan, uh, wala mga biyahe yan mga wonders. Kasi nga hindi inallowed ng Coast Guard. So sayang no, uh, hindi sana mahangin pero maulan lang. Takot din kasi yung mga guest pag maulan masyado. Puro bangka yan, nakikita yung mga wonders. So pero yan, uh, kunti na yan kung i-compare natin yung before mag-lockdown. Kasi before mag-lockdown, almost eight hundred boat eh. Ito naman yung sa likod niya. Ito yung mga building sa seaside mga wonders. So tuloy-tuloy yan hanggang doon sa looban. Puro yan sila building. Ayan mga wonders, puro yan building. Ayan, may mga pailan-ilang turista na sa playa kasi nga maaga pa rin talaga. Pero pag uh, okay yung panahon, puno na yan ganong oras mga wonders. Ayan o, madilim. Hanggang dito na lang mga wonders. Maraming salamat at ingat tayong lahat.